Hi mga kayos! We are
AJAA!
Super happy po namin na nakasama po namin yung mga co-P-pop po.
Yeah.
Tapos nakasama po namin sila mag-perform.
Yeah, sobrang na-starstruck po kami and to be with our idol, sobrang saya po namin na mapabilang po dito sa P-pop Festival Summerversary sa All-Out Sundays. Yeah!
Ano, very honored din po siyempre na makakolab din po namin sila sa aming song po. So, really happy po to be working with them po.
Feeling ko ano, yung sa atin ano, iangat lang yung ano, yung Ppop. Yes.
Also ano po, to make the listeners po happy, especially yung mga nakikinig po. Gusto po namin maramdaman nila yun saya. Tapos yung mga ano po, parang bumabalik sila sa childhood nila yun, which is nagkakaroon sila ng crush.
Bring back childhood nila.
Ganun po.
Yeah, just making them happy and feel the vibrant and fresh of the songs of AJAA.
Abangan niyo po kami sa mga social media accounts po namin. Please follow us at AJAA OFC sa Instagram and TikTok and Facebook po.
All social media.
Yes, and all social media platforms.
Yun po. You can also listen to our songs po on all streaming platforms po.
All out Sundays. All out Sundays.